Hi guys! Good morning. Today, ang pag-uusapan natin ngayon is kung kailan nagsimula ang aking anxieties. Okay. Ang anxieties ay pwedeng magsimula at a very young age kasi doon ako nagsimula. Simula nang nagkaisip ako, doon nagsimula ang anxieties ko. Parang grade 1 pa lang ako kung hindi ako nagkakamali. Okay. So, grade 1 ako noon, nagsimula na ako sa mga matinding pag-aalala, matinding pag-iisip. Yes, nung bata pa ako. Kasi nga, ito yung unang mga naging isipin ko, naging alalahanin ko nung bata pa ako. Grade 1, sabi ko nga. Yung nagsimula ka na mag-alala kung papasok ka ba sa school kinabukasan, nag-aalala ka kung makakapasok ka ba bukas kasi nga iniisip mo kung may pera bang pamasahe papunta sa school or may pera ba na ipambibili ng pagkain. Or nagsisimula ka mag-alala kung sa susunod na pasukan ay makakapasok ka ba sa school. Or nagsisimula kang mag-alala kung may kakainin ba kayo bukas, mamaya. Or kung meron mang kakainin, magkakasya ba ito sa lahat, sa marami? At nagsimula ka ding mag-alala kung sa paliligo mo is hindi ka sigawan ng stepdad mo kasi ang tagal mong maligo. I understand that time kasi nga mahal naman talaga ang tubig kumbaga. Pero alam mo yung halos araw-araw na lang na nagmamadali ka na nga sa paliligo, halos kulang na lang basain mo na lang yung katawan mo dahil nga, para lang makaligo ka. Pero hindi mo ma-enjoy yung shower kasi nga, hindi man shower kasi wala naman kaming shower noon. So, gripo. And nung bata pa ako, nag-invent-invent na lang ako ng shower, you know. Yung bote ng alcohol, nilalagyan ko yan ng butas-butas, tapos ikakabit ko yan sa hose, tatalian ko yan doon. Tapos yun yung magiging shower ko, isasabit ko yan para yun ang magiging shower ko, yun. But then, the moment na mag-ano na yung tubig, buksan mo na yung tubig, sisigawan ka na ng stepdad ko kasi nga, sabihin niya, ang tagal mong maligo, hindi man ikaw nagbabayad sa tubig, ganon. So, yun yung anxieties ko growing up. Hanggang sa hindi ko na ginawa kasi nga baka tumagal lamang ang paliligo kung gano'n ang gagawin ko. So, tabo na lang mabilis. Pero kahit anong gawin ko, kahit tabo pa ang gawin ko, isang timba na nga lang ang ililigo ko, talagang sisigaw pa rin yan para sabihin na Ang tagal-tagal ko daw maligo, yun. Sayang daw ang tubig. Yun. Yun yung naging anxieties ko growing up. Kaya malaking factor din yung kahirapan sa pagsisimula ng pagkakaroon ng anxieties. Sa sobrang hirap ng buhay noon, yun nga, yung lagi kong pag-aalala. At isa pang inaalala ko din is, iniisip ko rin yung nanay ko na baka buntis na naman every, ano nga, 2 years. So, nag-aalala ako, nasabi ko, baka buntis na naman si nanay, paano ba yan? And kapag buntis na siya, ganun din, mag-aalala din ako dahil sabi ko, naku, buntis na naman si nanay, mahihirapan na naman kami. Hindi na naman kami makapag-aral, wala na namang magiging kakainin kasi nga dadagdagan na naman yung mga anak niya. Bakit kaya hindi naiisip ni nanay na itigil muna ang pagbubuntis dahil nga talagang sobrang hirap ng buhay. Alam mo yung talagang mahirap kami noon, sobrang hirap and lalong humihirap ang buhay kasi nga anak ng anak lang ang nanay ko. Buti nga nag-menopause na siya eh, hindi na siya nanganak yun. Sa awa ng Diyos, nag-menopause na rin siya at tumigil na. Dahil kung nagkataon is baka kami naging 100 na. <laughs> Pero hindi, yan. Anyways, and then ano pa yung mga worries ko? Pagpasok sa school, kung makakabayad ba kami ako sa test paper or makakabayad ba ako sa, may pambayad ba ako sa, anong tawag doon? Entrance fee sa pagpasok sa school. Oo, libre ang school pero may entrance fee. Hindi ko na alam kung magkano. Parang nung time na yun is 150 yata yung entrance fee papasok sa public school. Hindi ko alam ba't may entrance fee. Eh, libre public school naman. You know, I never knew. Ano pa? Growing up, yun nga, yung laging ang pera nga ang lagi kong inaalala. Talagang yun ang naging main anxieties ko is pera talaga. Na napakahirap. Na, yun nga, dahil nga sa tulong ng anxieties ko is na-discover ko kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng pera at kung gaano kahalaga ng pagsusumikap sa buhay, kung gaano kahalaga na kailangan magkaroon ka ng trabaho talaga. And kung nagtatrabaho ka, isikapin na makaipon kahit gaano kahirap ang buhay. Dahil yung ipon mo ay makakatulong sa'yo sa lahat ng maraming bagay. Yun. Kaya sa mga kababaihan, hindi lang sa kababaihan, kahit pa sa kalalakihan, pag-aralan nyo na buuin yung buhay nyo, buuin yung sarili nyo, you know. Ibigay nyo yung mga pangangailangan nyo sa sarili nyo. Kung wala kayo ng mga gusto nyo sa buhay, ibigay nyo yun sa sarili nyo. Kung ano yung mga gusto nyong mangyari sa buhay nyo, kung ano yung gusto nyong maging sa buhay nyo, kung anong gusto nyong magkaroon sa buhay nyo, yun ang ibigay ninyo.
Na hindi ang pag-aasawa ang ibibigay sa sarili kung alam mo na sa hirap ng buhay ay mag-aasawa ka. No, kailangan, eh, sabi ko nga, matuto tayong magkwenta kung magkano ang pamumuhay. Yes, para alam mo din kung papasok ka ba sa pag-aasawa, mahal ba ang pag-aasawa, mahal ba ang pagkakaroon ng mga anak. Yes. Hindi madali ang pag-aasawa, hindi madali ang pagkakaroon ng pamilya, lalo na kung wala kang pera, lalo na kung hindi ka magsisikap. Kung may anxieties ka, if you are dealing with your anxieties, lalo kang mahihirapan sa panahon ng iyong pag-aasawa at pagkakaroon ng mga anak. Dahil nga ang anxieties mo, example, sabi ko nga, alamin nyo kung ano yung mga triggers nyo, alamin nyo kung ano yung kahinaan nyo, alamin nyo kung ano yung mga kamalian sa buhay nyo, alamin nyo kung ano yung mga kailangan nyo sa buhay ninyo. And alamin nyo kung ano talaga yung main problem sa buhay nyo. Yun. Sabi ko nga, kung ang main problem nyo is pera, then it's not the best idea na mag-asawa ka. Dahil hindi mo pa napupunuan yung sarili mo. Hindi mo pa napupunuan yung problemang meron ka. Hindi mo pa nasusolusyonan yung kung anumang problema na meron ka. Okay? Aayusin mo muna yung problema mo, yung kinakaharap mo. Kung ano man yung problema mo na kinakaharap mo sa ngayon, is yun muna ang gagawin mo. Kasi kung mag-aasawa ka, sa mga panahon na hindi mo pa kaya ang sarili mo, hindi mo pa nasusolusyonan kung ano talaga yung main problem mo, sabi ko sa iyo, ang pag-aasawa ay hindi solusyon. Ang mangyayari lang is palalawakin mo lang uli yung mga problema mo. Palalawakin mo lang uli yung mga hindi mo nasolusyonan na problema. Palalakihin mo lang yung mga problema sa harapan mo. Mabubuntunan ka lang ng maraming problema. Yun. Sabi ko nga, solusyonan mo muna yung sarili mo. Kung sa tingin mo, matuto ka mag-observe, okay? Tingnan mo yung sitwasyon mo, yung nangyayari sa buhay mo, kung ano yung nangyayari sa buhay mo, kung ano yung present situation mo. Tingnan mo maigi. Ano ba? And then tatanungin mo yung sarili mo, ano ba ang kailangan ko? Ano ba ang problema ko sa ngayon? Ano ba ang kulang ko sa ngayon? Nasaan na ba ako ngayon sa sitwasyon ko ngayon? Tatanungin mo yung sarili mo. Kung kinakailangan mang gawa ka ng mga tanong sa sarili mo, isulat mo yung mga tanong na yan sa papel, okay? Kung kinakailangan. Kung ayaw mo isulat, huwag mo isulat, bahala ka. Then, kung maganda naman isulat mo, maganda rin yun para malaman mo kung alin talaga. Ako kasi sinusulat ko. Tatanungin mo, marami kang itatanong sa sarili mo, okay?
And number one tanong, tatanungin mo ang sarili mo, kaya ko na ba ang buhay? Siyempre, lalagyan mo rin yan ng sagot. Ang sasagot mo, hindi pa. Kung mag-aasawa ba ako, magiging maayos ba ang buhay ko? Siyempre, hindi. Lalagyan mo nga ng tanong sagot eh. Kasi ako naman ay dumaan din sa ganyan noon. Nung time na bata pa ako, hindi ko rin tinanong ang sarili ko. Medyo nga naligaw nga ako, di ba? Pero saglit lang, natauhan din ako. Then later on, nung nagkamali na ako, doon ako natauhan at doon ko ginawa yung mga tanong-sagot ko sa sarili ko. Magkakaroon ka ng tanong-sagot. Interview for yourself, ganyan. And not just interview for yourself, pati inventory na rin sa buhay mo. Magkakaroon ka niyan, okay? So, sabi ko nga, kung ano yung anxieties mo, pera ba yan? Sa trabaho, main situation. Kasi ako marami akong anxieties. Number one is pera. Number two is social. Ayan, pakikisalamuha sa ibang tao. Public places. Number three is yung pag nagda-drive ako. Lalo na sa mga malalayong lugar at hindi ko alam na lugar. Yan, nininervyos ako niyan sa pagmamaneho. And then ano pa? Pakikipag-usap sa public, sa harapan ng maraming tao. Yan, halimbawa, speaker ka. So, hindi ako pwedeng speaker na nakikita ko yung maraming tao sa harapan ko dahil doon ako ninenervyos. Ano, wala din naman, pero ang tagal bag mawala. <laughs> Bibilangan ng ilang minuto. Itong YouTube, okay lang to kasi hindi ko naman kayo nakikita. Yung camera ko lang nakikita ko. And then, ano pa yung anxieties ko? Parati akong, yung anxieties ko helps me na maging proactive. Ano yung proactive? Yung parang maging handa ka sa pwedeng mangyari, mga parating na bukas. Yung kagaya ng pag ba tumigil ako sa trabaho, paano ko masusustentuhan ang mga pangangailangan ko? Yun, yung mga ganun. Naging ano ako, talagang proactive. Hindi ako pwedeng tumigil sa trabaho dahil pag tumigil ako sa trabaho, yung mga panahon na ititigil ko, hindi titigil ang mga gagastusan ko. So, yun ang dapat mong iisipin. So, iisipin, tatanungin mo yung sarili mo, isa pa rin to ha, pag nag-anak ka, mag-aanak ako, afford ko ba ang pagkakaroon ng anak? Kaya ko bang sustentuhan ang pagkakaroon ng anak at ako? Okay? Magkano ang gatas niyan? Ang diaper, ang pagkain niyan. Well, baby, gatas pa lang naman ang iniinom. Vitamins, may check-up pa yan. Pero ngayon, meron na rin mga libre daw na check-up sa center sa Pinas, di ba?
Ay good kung meron. Kaso yung papunta sa center, pamasahe din yan. So, paano ka pupunta sa center kung walang pamasahe, di ba? So, kailangan ng trabaho. Sabi ko nga, hindi pagkakaroon ng asawa at anak ang solusyon kapag nahihirapan ka sa buhay. Okay? Ayusin muna ang buhay, magtrabaho, mag-ipon. At ito pa ha, sikapin na makaipon talaga kahit anong hirap ng buhay. Dahil yung ipon mo, yan pa rin ang matatakbuhan mo. So kapag may anxiety ka sa pera, the best way is work on that problem. Magtrabaho, magsumikap, mag-ipon, mag-ipon ka na mag-ipon, huwag titigil sa pagkita ng pera, huwag titigil sa pag-ipon, kasi pag may mga pangangailangan ka, pwede mo yang matakbuhan. Yan ang magiging sandalan mo, yan ang magiging takbuhan mo sa tuwing mangangailangan ka. Hindi mo kakailanganing tumakbo sa iba dahil yung naipon mo, yan ang tatakbuhan mo. Okay? Sabi nung iba is, paano ako makakaipon eh, wala nga akong pera at saka mahirap nga ang buhay. Kaya nga tinutulungan kita na ayusin mo muna ang sarili mo bago ka bumuo ng pamilya. Okay? Para matulungan mo muna ang sarili mo bago ka magpamilya. Sarili mo muna ang tutulungan mo, sarili mo muna ang iaangat mo, sarili mo muna ang iaahon mo bago ka bumuo ng pamilya. Matutong magkwenta, tingnan kung kakayanin mo ba ang mga magiging kagastusan mo kung ikaw ay magkakaroon ng sariling pamilya. Okay? Yes. Dahil habang nabubuhay tayo ay may kagastusan. Yun. Meron pang nagsabi na bakit daw kailangan pang mag-ipon ng pera or magtrabaho, ay mamamatay din naman daw tayo pagdating ng panahon. Okay. Sasagutin ko din yan. Well, kailangan mo pa rin magtrabaho dahil habang nabubuhay ay may kagastusan. Dahil habang nabubuhay ka, ay kailangan mong kumain halimbawa. Hindi ka na ba kakain habang buhay ka? Diretso tsogi na ba? Di ba hindi? So, kakain ka pa rin. So, habang nabubuhay ka, kailangan mo ng masisilungan. Kung wala kang sariling tirahan, saan ka titira? Sa kalye? Okay lang ba sa'yo yon? Siyempre hindi. Habang nabubuhay tayo, hindi naman agad tsugi agad. Paano kung umabot ka pa ng 86 years old? Alam mo ba yung mga tao dito, ang hahaba ng buhay hanggang 86 years old, 90, 92. Ang pinakamataas na edad na nakita ko dito is 102. Grabe. Pero yung 102 is nasa kama na talaga siya. And, ano tawag dito, nasa ospital na. Hindi naman siya palaging nasa ospital. Minsan, nako-confine siya sa ospital. Meron siyang, ano tawag dito? Meron na siyang butas sa tiyan. Doon na siya tumatae. May bag siya na nakalagay doon sa tiyan niya. Doon siya tumatae. So, yun. 102 yun. Pero, May pera pa rin siya pang suporta sa kanyang mga pangangailangan habang napapapunta siya sa ospital. Yes, nababayaran niya pa rin yung mga gastos niya sa pagpunta niya sa ospital, pagbili ng mga gamot, and paglalagay nga ng bag dun sa, kalimutan ko na anong tawag dun, ng bag sa kanyang butas ng tiyan para dun siya tatae. Yun. And then, yung 102 na yun, matalas pa rin yung memorya niya. Grabe. And, yun nga, siya pa rin yung nagbabayad ng mga ano na yan, mga kagastusan niya. So, yun ang purpose ng buhay. Na habang nabubuhay tayo, hindi diretso tsugi agad, magsusumikap ka pa rin sa buhay dahil hindi mo alam kung hanggang kailan tayo tatagal sa mundong ito. At matutulungan din tayo ng pera na mapahaba yung buhay natin habang nandito tayo sa mundong ibabaw. And kung nagwo-worry ka na, hindi mo naman madadala yan pagdating sa hukay, then wag mong dalhin sa hukay, walang problema. <laughs> Ipasa mo sa mahal mo sa buhay. Tapos sabi, wala nga akong pagpapasahan, wala akong anak. Then, habang nabubuhay ka is kailangan mo pa rin yan, yun ang isipin mo. And then, kapag malapit ka na talaga matsugi, mag-isip ka ng pwede mong pag-iwanan sa pera mo. Kung meron ka mga kamag-anak na gusto mong iwanan, mahal sa buhay na gusto mong pag-iwanan, go for it. Kung wala kang tiwala doon sa mga mahal mo sa buhay, or hindi mo matatawag na mahal sa buhay kung wala kang tiwala sa kanila. Kung hindi mo sila mapapagkatiwalaan na maiwan sa kanila yung mga napaghirapan mo is pwede mong anong tawag dito? I-donate, yan. And then, kung ayaw mo namang i-donate, edi automatic, mapupunta na sa state, di ba? Yan. And yung state, gagawin nila yung pera is, ano din nila, itutulong din naman nila sa mga, halimbawa, mga matatanda, mga ganon. So, yun. Huwag mong isipin na dahil mamamatay ka lang or dahil mamamatay ka din naman. Huwag ganon, okay? Habang nabubuhay tayo is, kailangan gumawa pa rin tayo ng kung ano-anong kapaki-pakinabang. So, yun lang. Magandang umaga and enjoy my day off. Bye!